Sa tatlong magkakasunod na araw, nabulabog ang mga residente ng Baguio City sa sirena ng mga bumbero. Ngayong araw, isang karinderya sa Barangay Lower Magsaysay naman ang nasunog. Ayon sa mga nakasaksi, pasado alas sais ng umaga nang makita nila ang paglabas ng maitim na usok mula sa karinderya.
Nagulat na lang ako, parang may bumabal, uh, ano yun, parang maingay sa kabila. At saka may sumisigaw na, kaya lumabas ako. Sakto naman yung kaibigan ko sa kabila. Narinig ko na na nagsisigaw na ng sunog. Pero nung nakita na, dapat ang, ang ano, kapal na ng usok.
Dahil gawa sa light materials, mabilis na kumalat ang apoy. Inapula naman ng mga bumbero ang sunog at pasado seven forty ng umaga, idineklara ang fire out. Dalawang trabahador ng karinderya ang nasugatan sa sunog.
As to sa aming information, ma'am, naibigay po sa aming information is uh, around second degree burn yung natamo po nila. Bisitahin po namin sila mamaya para din po makakuha kami ng kanilang statement.
Pero bandang ten thirty ng umaga, muling nagliyab ang apoy. Kaya ang mga grupo ng mga estudyanteng ito mula sa kalapit na paaralan to the rescue para apulahin ang apoy.
Damay na po yung classroom namin sa nasunog, kaya hindi na po kami nakapagklase. Hindi naman natin alam, baka pwedeng magkasunog ulit, baka meron pang natitirang mag-cause ng sunog. Kaya nakakabahan din po kami.
Yun po yung nirespondan nating ating mga kasamahan na kani-kanina lang, ma'am. Uh, so andun naman po sila sa site, ma'am.
Sa inisyal na pagtataya ng B F P, aabot sa two hundred thousand pesos ang halagang iniwang pinsala ng sunog. Magsasagawa pa ng investigasyon ng B F P sa pinagmulan ng apoy. Ito na ang ikawalumpu't dalawang insidente ng sunog sa lungsod ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.